So, ang ibig mong sabihin, nagsisinungaling sa'yo si Mang Dado? Bakit?
Di ko pa alam eh, pero nung kinausap ko siya, nanginginig yung kamay niya. Ganon si tatay kapag nasistress siya.
Anong gagawin mo?
Kailangan kong mapilit si tatay na sabihin sa akin yung totoo. At para magawa ko yun, kailangan ko ng ebidensya na magpapatunay na hindi ko totoong nanay si Nanay Lupe. Kailangan kong malaman kung pareho kami ng blood type ni nanay.
Alam mo, Kaz, I'm starting to realize, hindi ko gusto yung si Lailani.
Tingin ko, Kaz, hindi ka din niya gusto.
Eh, wala naman akong pakialam kung hindi niya ako gusto. Ang importante, malaman natin kung mapagkakatiwalaan siya.
Kaz, hindi yan ang priority ko ngayon. Gusto ko mahanap yung anak ko.
May idea ka ba kung saan siya pwedeng pumunta? Eh ano, magdadrive lang tayo buong gabi. Ano, hope for the best na lang, ganun?
Kaz, nanay pa rin niya ako. Naniniwala ako sa lukso ng dugo. Mahanap din natin siya. Mother's instinct, ganun. Okay.
Raymond, lahat ng sinabi ni Ava, pinuntahan na natin. Saan pa siya pwedeng pumunta?
I really don't know. But maybe tomorrow, pwede tayo pumunta ng police station para ma-report natin yung nangyayari.
Mali ba ako? Mali ba nagawa ko sa kanya?
I'm sure, Charlene, maiintindihan niya rin where you're coming from.
I'm always trying my best, Raymond. Sinusubukan kong maging maayos ang lahat. Pinuntahan ko si Princess to manage the situation. I was also protecting her. Sinisigurado ko na hindi na lumala yung sitwasyon nilang dalawa. But she can't expect me to tolerate her behavior.
She will understand your situation. Okay? Unfortunately, she's not using her head. Masyado siyang padalos-dalos.
Kung hindi siya pumunta sa mga best friends niya, sa mga kaibigan niya, or kay Divina, saan siya nagpunta? Saan natin siya pwedeng hanapin?
Mas makabubuti sa ating dalawa, di na muna tayo magkikita.
Are you breaking up with me?
Yes. I'm sorry. Pero ito ang gusto kong mangyari.
This is not about me! This is about you! It has everything to do with you, Ma! Dahil sa'yo, nagkakaganito ako! Dahil sa'yo, nasira yung childhood ko! Because you're not an ideal mother. At sana, hindi na lang ikaw yung naging nanay ko! I hate you! I hate all of you! Wala naman totoong nagmamahal sa akin! Wala! Wala! Wala!